Aries, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, ay mahina ang iyong enerhiya kung may deal ka, kahit ipakita mo na mabait ka at may wise na pag-iisip, ay matatalo ka pa rin ng kausap, dahil nga sa kahinaan nga ng good energy mo, kaya umiwas muna ang the best solution mo sa nakaschedule na pakikipag-usap. Ngayong araw ang makapunta sa bahay ng Diyos, ay naayon sa iyo na mabigyan ka ng mga bagong grasya, ng swerte sa ikakabuhay, at sa iyong pera ay mas mainam na maging mas masinop ka ngayong araw, para hindi ka mawala ng perang nagbibigay ng pag-unlad ng ikakabuhay. Sa tahanan ay mas mainam sa iyo ang maging mas matahimik ngayong araw, at doon mo makikita ang ibang kakulangan na dapat mo nang itama, ng dahan-dahan para mas maging maayos ang tahanan. Sa trabaho ang pinapahiwatig ngayong araw, kung gusto mong mapabilis ang pag-anggos mo sa ibang kasama sa trabaho, at dapat kang maging mademo muna, dahil kung ibabahagi mo ay mahihirapan ka, pag-asenso ka na saka ka magbigay ng magbigay ng kaalaman. Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya, at laging may maibibigay ang gabay sa pag-iibigan ng pag-unlad swerte sa inyong pagsasama. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 22, number 34 at number 19. Taurus, ngayong kung mayroon kang importanteng pupuntahan, ay gawin mo ng mas maaga ng walang alinlangan, dahil may aura ka naman kaayusan sa dapat na magawa mo. Basta laging ready ka lang sa pagbabago ng ibang usapan, at aayon sa iyo ang lahat, at ngayong araw ay dapat ay maging strikto ka sa desisyon, kung nasabi mo na ay iyong gawin, nang tuloy-tuloy ang magagawa mong swerte sa hinaharap. Sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay dapat mo munang pigilan, na sila ay makipagtransaksyon ngayong araw, dahil wala silang makakausap na maayos na tao at mahina pa ang kanilang aura ng swerte, gastos ang kanilang makukuha.
Sa trabaho ay pag-unlad ngayong araw ang pahiwatig, maging masaya ka sa mga ginagawa, at lalo kang tatalino sa gawain. Ang iyo lang naiwasan ay ang magpabigla-bigla ng pagtulong sa ibang kasama sa trabaho, dahil hindi naman sila tatanaw ng utang na loob sa iyo, kaya mamili ng mga tutulungan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 34, number 26 at number 19. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroon kang mga plano, at sa iyong isipan ay okay na ang lahat, kaya munang ipunder at kikita ka na. Ang dapat mong pag-isipan ay tamang timing, dahil doon ka mas makakakuha ng pag-asenso sa gagawing hanap buhay. At ngayong araw ay may kahinaan ang iyong saloobin, madali ka na pwedeng magalit o mas madaling maawa, na dapat mong iwasang parehas, dahil magpapalungkot sa iyo, at bawal ka talaga makapirma ngayong araw dahil suliranin sa hinaharap sa pera para sa iyo. Sa tahanan ang pahiwatig ay maganda ang araw para sa mga miyembro ng pamilya, kaya iyong sabihan na dapat silang tumuloy sa mga gagawin, kung sa trabaho o pag-a-apply sa abroad, ay may resulta na naayon sa kanilang kagustuhan. Sa trabaho ay ang pahiwatig ay mag-ingat ka ng husto ngayong araw dahil may senyales na may lihim na may inggit sa iyo, na pwedeng pag-umpisahan ng problema, kaya maging alerto ka, at focus sa mga ginagawa, at huwag mag-iiwan ng mahalagang gamit mo. Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging mas matyaga ka pa sa pag-aaruga sa mga maliliit na miyembro ng pamilya, nang tuloy-tuloy ang mga swerteng dumating sa tahanan, at laging may gabay na aalagaan ang kalusugan ng pamilya at kabuhayan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 22, number 34 at number 17. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang good energy, kaya dapat ay maging maunawain ka. Kung hindi mo magagawa ay huwag ka na gumawa ng pakikipag-usap, At ngayong araw may senyales na pwede kang TV makakita ng dating kaibigan, huwag ka na makipagtransaksyon sa kanya, hangga't maaari, dahil problema sa pera ang kayang maibibigay sa iyo. Kung may binabalak na plano para magnegosyo ay ipaalam mo kagad sa pamilya, para may masabi sila sa iyo kung dapat mong ituloy. Sa pag-ibig kung nagmamadali, nang magpakasal ang kasintahan ay iyo ng pagbigyan, dahil may senyales na maginhawa sa pamumuhay, ang magagawang pamilya. Sa iyong pera ngayong araw ay pwede kang magpautang, kung may ekstrang pera at pwede ring tumulong sa magulang, at kapatid kung lalapitin ka, at aayon sa iyo ang swerte sa pera sa iyong pagsisikap. Sa trabaho at may senyales na pwedeng problema, sa mga taong mahilig magyabang, dapat mo muna silang iwasan ng maging maayos ang iyong mga gawain, nang mas makukuha mo pa ang paghanga ng ibang kasama. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 23, number 36 at number 19. Leo, ngayong araw kung may kausap ka na isang matatawag na deal sa negosyo, at maging maingat ka na aayon kagad sa lahat ng kanyang kagustuhang sa lahat, pag-isipan mo pa para siya ay mas mabigyan ka ng halaga sa pwedeng share na may kalakihan kung matutuloy na ang negosyo. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may gustong gawin ang miyembro ng pamilya, kung ayon sa iyo ay suportahan mo ng maayos, para buong-buo ang kanyang isipan na kaya niyang maituloy. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal muna sa iyo maglabas ng pera para sa investment, dahil may mahina kang swerte pag nag-invest ka ngayong araw. Sa pagmamahalan ngayong araw may pahiwatig may padating na tampuhan, dapat kang maging maunawain, at iwasan ang magalit kagad, nang madaling magkakasundo kagad, nang hindi mabawasan ang positive energy ng swerte sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 22, number 14 at number 29.
Virgo, ngayong araw ay may kahinaan ng husay mo at katalinuhan, dahil pwede kang malito kagad, ang pahiwatig kaya sa hindi matanggihang deal dapat kang maging maingat, para wala kang pagsisihan sa hinaharap. At ngayong araw ay ingat ka sa mga nalalaman, na dapat paring matulungan dahil wala silang maibibigay sa iyo na positive energy, ng kaginhawahan kung makakatulong, at kung ikaw ay gagawa ng pagtulong ay sa mga kapatid at magulang, ang nararapat para lahat kayo ay masayang makabuo ng positive energy ng swerte. Sa iyong pera ang pahiwatig ay pagsisinop ng husto, huwag kang magpapautang, kahit pa malapit na kaibigan mabibigo ka lang na mababayaran. Sa pagmamahalan ay maayos sa buong araw, ang laging madaling makausap ng minamahal, ay nagdadala ang gumagabay, na laging pinapaganda ang kalusugan ng pamilya, at aalagaan ang kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink number 10, number 34 at number 19. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging masigla ka sa buong araw dahil sa ganoon ka mabibigyan ng kahusayan sa dapat mong gagawin, na kaya mong umaayon sa iyo ang mga pagkakataon na gusto mo, at ngayong araw ay bawal lang sa iyo ang gumawa ng pagpirma kagad, nang makaiwas ka sa problema ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan may pahiwatig na may dadalaw ng hangin ng karamdaman sa tahanan, kaya pag-iingat na mabuti para sa pamilya, nang makaiwas sa problema at gastusan, kaya laging sabihan ang pamilya na dapat ay laging maging maingat. Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, pag-ulad para sa iyo ang laging masaya ka sa mga ginagawa ang nagbibigay sa iyo ng kahusayan sa mga gawain, kaya dapat maggawin sa araw-araw ang ganyang ugali, nang makalapit ka pa sa pangarap na pag-asenso pangmuli. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number 23, number 10 at number 45.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay may aura ka ng katalinuhan, kaya kung may gagawin kang desisyon, ay magagawa mo ng maayos lalo na sa usapang pera. At huwag muna mag-usap ang pamilya kung sa pagnenegosyo ngayong araw dahil walang kang makukuhang kaalaman na magbibigay sa iyo ng kasiyahan, at ngayong araw ay bawal kang pumirma ng walang pagpag-aaral na mabuti, dahil baka gusto ka lang samantalahin ng mga kausap, kaya dapat kang maging mas maingat lagi. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal peren ang magpahiram ng pera sa ibang tao, sa pamilya at magulang ang pwedeng mong bigyan ng tulong, pag sila ay lumapit sa iyo, nang laging may grasya ka ng ikakaganda ng pasok ng pera sa tahanan. Sa trabaho ngayong araw ay maging mas maingat ka sa mga ginagawa lalo na sa mga importanteng gagawin, dahil kung may makakaligtaan ka, ay siguradong sermon ang makukuha mo, at baka mapasok ka pa sa problema. Mag-focus ka sa mga ginagawa at nang maging masaya ka sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number 19, number 24 at number 36. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay pag-iingat, may good vibes ka ng swerte pero mahina naman ang iyong kontrol, dahil madali sa iyo ang maawa, kaya mas makakainam sa iyo na huwag muna ituloy ang pakikipag-usap, at mas ayon pa sa iyo ang nasa pamilya ka, at sa mga magulang makipag-usap dahil para makagawa pa kayo ng ikakasaya sa pag-asenso ng kabuhayan. At kung may dapat kang tuparin sa naipangako sa kapatid, dapat na huwag mong makalimutan, dahil magbibigay sa iyo ng mga kaalaman, ang iyong gabay na makakagawa ng mga gusto mong gagawin, kung iyong matutupad ang pinangako. Sa trabaho ay may senyales na problema kung magiging pag-aapura ang gagawin sa trabaho.
Magdahan-dahan ka, nang walang kang pagkakamaling magawa, at huwag muna gumawa ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, dahil gusto ka lang nilang samantalahin. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 18, number 25 at number 36. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay mayroon kang good vibes ng swerte kung magkikita kayo ng mga dating katransaksyon dahil pwede kayo makagawa ng bagong idea ng pagnenegosyo. Ang dapat mo lang iiwasan ay ang madali kang mainis sa ibang kausap, kahit pa iyong kapatid. Ang dapat ay may kontrol ka dahil ikakahina ng iyong aura ng swerte kung magagalit ka kagad, kaya mas habaan ang pasensya. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ang dapat ay umiwas sila sa mga usapang pera, kaya sabihan ng makaiwas sila sa problema. Sa pag-ibig kung talagang mahal mo siya, ay paligayahin mo ng dapat na pagmamahalan. Pero kung ikaw naman ay hindi pa talagang nakadarama ng malalim na pag-ibig, ay pag-aralan mo ng ibigin siya ng mas malalim dahil may swerte ng pag-asenso ng inyong relasyon. Sa trabaho ngayong araw ay maging mas maunawain ka sa kasama sa trabaho, nang wala dumating na suliranin sa trabaho, at nang magtuloy-tuloy ang gustong pag-asenso sa mga ginawa sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 25, number 18 at number 40. Aquarius, ngayong araw kung mga plano ka sa iyong isipan, dapat kang mas maging mas matalino ka, at dahan-dahan ang dapat na iyong gagawin, para kung gagawin mo na, ay mas maayos na pagkakakitaan ng resulta. At ngayong araw kung dapat kang magalit ay gawin mo sa mga kausap galit na hindi ka makakasakit ng damdamin ng kausap, at doon ay malalaman nila na hindi ka kayang basta magagawa ng kalokohan. Ang iiwasan mo ngayong araw ang iyong damdamin, pwedeng kang madalaw na maawa na gastos sa iyo. Kung may deal ka pa sa malayo ngayong araw, pero hindi mo namang kaibigan, o kamag-anak, ay huwag ka nang pumunta dahil mahilig lang magpaasa ang makakausap para ikaw ay maisahan.
Sa pagmamahalan walang senyales na problema, kung magkakaroon ng masayang gabi ng pag-ibigan, ay makakadami kayo ng positive energy, na gabay na laging mag-aalaga ng kalusugan at kabuhayan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 29, number 10 at number 5. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay nasa iyo ikakaganda ng pakikipag-deal, kaya dapat kang mas maging maingat. Kahit pa sila ay matatagal mo ng kasama, ay wala kang kikilingan, para hindi ka manghinayang sa hinaharap. Ang maging balanse ka, ay sapat na para maging maaayos ang iyong gagawin. At kung sa pakikisama naman ngayong araw, ay dapat kang umiwas muna, dahil may dala silang kamalasan sa iyo sa pera. Kung ikaw ay makikasama sa kanila ngayong araw, at kung may oras ay isama ang pamilya sa bahay ng Diyos, nang mapanatiling laging gabayan ka ng swerte at ang pamilya sa mga gustong gagawin. Sa iyong pera ay maganda ngayong araw, pwede kang mag-invest sa naayon ang interes na legal, at pwede pang tumulong sa magulang at mga kapatid pag-unlad ng iyong pera ang magagawa. Sa trabaho ay maging maingat ka lang, at huwag masyadong makipag-discussion kahit alam mo ang usapan, dahil wala ka namang makukuhang positive energy sa ganoon usapan. Mag-focus ka na lang sa gawain at baka biglaan ka pang makalugdan ng ilang boss. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 27, number 19 at number 34.